ba ay nasa tamang pag-iisip, kung siya nga ba ay tinatawag na bangag. Nananatili pa rin na aking posisyon na hindi pa rin po talaga na patunayan na siya ay bangag, pero kinakailangan sagutin na po ng Presidente ang paratang na yan. So bagamat itong pagpapakalat ng pulboronic video ang dahilan sa pagigipit sa akin... Uulitin ko po, nagpapasalamat ako doon sa mga tao na nagsiwalat ng video na ito dahil importanteng masagot po ng Presidente yung paratang na yan. Dahil ito naman po ay hindi lang nanggaling sa pulveronic video, ito po ay sinabi na ng Presidente nung siya ay um, Presidente pa, na may isang tumatakbong kandidato para Presidente na gumagamit ng pinagbabawal na gamot na inulit niya noong Enero ng uh, taong nakalipas sa isang maisog rally. Nalulungkot din po ako dahil ako po ay palaki ng isang... Uh, uh, piskal na halos buong buhay niya ay uh, ginugol para sa serbisyo dyan sa National Prosecution Service bago po siya na talaga bilang isang wes. Uh, grade school pa lang po ako. Ako ay palaboy-laboy na dyan sa DOJ, sa Padre Faro, lalong-lalo na dun sa Lumang Kantin. At um, nalulungkot ako na um, napilitan, nasampahan ako ng kaso ang ating mga profesional na mga piskal. Bakit ko po na sabi na talagang pinilitan sila o pinireshure na mag sampan ng kaso? Unang-una po, Um, ang pagsampa po ng kaso sa akin ay isang afterthought. Sa supplemental complaint affidavit lang po ako dinawit. Para bagang na-realize nila na nung uh, nalaman nila na ako sa abroad, hindi nila ako mapapauwi, hindi nila makakansal ang aking passport sa pamamagitan lamang ng isang warrant na arrest na galing sa Kongreso. Dahil sa ayon sa passport law, kinakailangan eh, merong order ang hukuman para i-cancel ang uh, passport ko at ito ay dahil nga meron akong uh, kaso at ang kaso nga tinasabi ng batas ay kaso sa korte at hindi kaso lamang sa Kongreso. Kaya hinabol po nila ang pangalan ko dyan sa supplemental uh, uh, affidavit, uh, complaint affidavit na yan. Pangalawa, napakatagal po bago maresolba ng DOJ ya ang uh, complaint affidavit ng PNP, dapat po yan within 90 days. Yan po ay nakasaad sa kanilang rules. Pero ako po ay nagsumite at ang case was submitted 3rd of December, umabot po na halos apat na buwan or almost one month later ang pagre-result nila. Ang aking uh, tingin po doon sa uh, extra month na lumipas bago maresolve yan, eh ay na-pressure yung members ng uh, prosecution panel. So akin mensahe po sa kanila, naniniwala naman ako sa kanilang katapatan. Dahil 34 years na po ako nagpa-practice, karamihan po ng kaso ko ay bilang isang private prosecutor at talaga naman pong kapitbisig ako sa mga public prosecutor sa mga kasong hinarap ko. No? Pero naintindihan ko naman po na sa mga panahon ngayon, eh talagang minsan eh hindi ka makakahindi sa political pressure, lalong-lalo na kung ang iyong trabaho, ang iyong karera bilang isang profesional na piskal is at stake. So naintindihan ko po na kinakailangan to go with the flow bagamat uh, ako po yung maasa that in due course eh, magsasalita itong mga piskal nito kung anong klaseng pressure ang uh, inexert sa kanila. Naniniwala po ako sa kanilang katapatan at ti ang tingin ko po matindi talaga yung pressure na na-apply sa kanila. At nalulungkot nga po ako dahil isa sa pakasalanan ng uh, Marcos administration ay ito nga pong, uh, pagbababoy sa ating criminal justice system. Ngayong uh, ginagamit na po nila ang politika para sa desisyon kung kakasuhan o hindi ang isang tao para sa isang non-bailable offense at that, eh talaga pong uh, ito po ang dahilan kung bakit masisira ang pagtiwara ng, ta ng ating taong bayan sa ating uh, criminal justice system. No? Uh, Gayon ng nasabi ko, ako po ay pinalaki na isang taga National Prosecution Service at narinig ko mga kwento po sa panahon ng Marcia Lopano na talagang hindi po talaga nag-give in sa pressure yung nagpalaki sa akin. Ah, kahit kanino man manggaling ang pressure na yan, sasampahan ng kaso ang dapat sampahan ng kaso, e eh, absulto ang hindi dapat makasuhan. No? At nalulungkot nga po ako na politika naging dahilan kung bakit tayo nasampahan ng kaso ngayon. Gayunpaman, ako rin po yung nagagalak. Kasi sa totoo lang po, ah, isa sa issue dito sa aking pending asylum petition, e eh, ano bang ba resulta dito sa kaso na sinampas sa akin for qualified trafficking, no? Ang tinatanong sa akin dun sa mga naka, nakausap ko na uh, nakabahagi ng uh, immigration dito sa Netherlands is habang wala pang resulta yung kasong sinampan ng PNP sa akin for um, qualified trafficking na non-bailable, eh mahirap nilang desisyonan yung aking kaso for asylum. Bagamat, kumpletong kompleto pong sinumiti ko, halos um, isang metro po ang... Uh, ang taas ng mga papeles na di dokumento ko at halos po 400 euros ang aking ginastos pagpaziroks lang ng one copy ng mga dokumento kasama na po yung buong file ng kaso na nakabimbin o na-decision na ngayon ng DOJ no para sa human trafficking. At ang um, malinaw nga po na aking uh, sinabi sa kanila at tinanggap naman nila ang para mapatunayan na ako ay merong um, reasonable certainty of success in the um, prosecuting before a court of law eh dapat map mapurebahan yung tatlong elemento ng trafficking. Yung pagre-recruit, yung sa pamamagitan ng dahas, at yung intensyon na pagsamantalahan yung uh, paggawa ng isang taong na-recruit. Na no? At hindi lang po yan, kung ang kanilang teorya ay conspiracy, dapat po ang uh, conspiracy ay eh, mapurebahan din, uh, hindi lang po um, sa pamamagitan ng probable cause, kundi reasonable certainty of uh, success in prosecuting in court na uh, may nagkaroon po ng sabwatan or conspiracy. At wala naman pong kahit anong allegasyon ng conspiracy dyan. Ang sinabi lang nila, tinamahan ko sa pagkor para sa um, uh, pagbayad ng mga deficiencies uh, itong si Cassandra Ong. Yung isang papel na wala naman lagda na ako daw ay legal. Nasabihin na natin totoo ay hindi naman po krimen para maging legal sa kahit, kahit sa inyong kumpanya at yung nakitira dyan ng isang dating staff. to. So malinaw po na hindi man lang napakita na ako po ay gumawa ng kahit anong elemento ng trafficking at malinaw po na wala rin kahit anong ebidensya na nagpapatunay na meron pong conspiracy. Kaya nga po, sinabi ko na isa pa sa karagdagang kasalanan ng Marcos administration ay yung pagbababoy ng ating sistema, ng criminal justice system. At ang pagsampa ng non-bailable charge laban sa akin ay isang malaking pruweba na talagang meron pong miscarriage of justice. At um, kampante po ako ngayon na sa desisyong ito, bagabat hindi ko pa nakikita ang resolution, e eh mapapatunayan ko na ito pong kasong sinampas sa ay tinatawag na unjust prosecution dahil wala pong kahit anong basihan yan. At dahil lang unjust prosecution po ay isang form of political persecution, naniniwala po ako na magagrand po ang aking asylum. Ngayong uh, po sa hukuman itong kasong ito, lilinawin ko lang po hindi po ako pugante. Ako po ay isang bona fide um, asylum seeker. At ang karapatan naman na humingi ng asylum ay aking karapatan bilang isang mamamayan ng mundong ito. Ito po ay napaka-importante, ang pang tao, which literally makes the difference between life or death. no? At uh, syempre po, gagamitin din natin yung pag-aaral, gaya ng mga grupong regress na nagsasabi na ang ating mga prison conditions are torturous, no? Uh, meron na po kaming kaso na sinampa laban sa uh, gobyerno ng Pilipinas sa Korte Suprema, hindi nga alam po na napagbigyan pero ito pong kaso na Albert Wilson versus Government of the Philippines ay nagsasabi nga na ang Pilipinas ay uh, um, hindi tumutupad sa kanyang katungkulan doon sa tratado laban sa torture dahil ang mga prison conditions natin ay torturous. At dahil torturous nga pong description ng international community sa ating uh, mga preso at ang aking um, kaso ay non-bailable, ibig sabihin po eh, madali ko ng patunayan na I will be subjected to torture kung maay ako sa isang uh, kulungan ng Pilipinas. Yan lang po at uh, ngayon po kung meron po kayong mga katanungan, um, pwede nyo na pong itanong ngayon. Hi, Attorney Roque. Kami po tv 5 Let's go ahead. Come. Sir, ang sabi po ng Department of Justice, sa harangin daw po nila yung asylum yung uh, request ninyo sa Netherlands once na lumabas yung arrest warrant from the court. Uh, so, tulad daw po yung Department of Justice sa government ng Netherlands to inform them na meron na daw po kayong pending na uh, warrant of arrest. Reaction niyo po on that, sir? Eh, gawin nila yon kung gusto nilang gawin. Eh, uh, sa Timor Leste nga, hindi na sila nagtagumpay sa kaso ni Arnie Tevez dito pa kaya sa Netherlands na pinagyayabang nila na they are the, the, capital of human rights and the rule of law. Kahit anong pagtutulpo nila, yan ay magiging pureba pa na talaga namang merong unjust prosecution dahilan para talagang matuluyan ng magrant ang aking asylum. So maraming salamat din sa kanila dahil ito nga yung mabuting pangyayari, wala nang kaduda-duda ngayon, magagrant ang aking asylum. Okay, meron pa kayong mga katanungan? Thank you, po, sir. Yan ang point na Okay. okay. Thank, Thank you, sir. Ulaan. Thank you. So kung wala na kayong katanungan... Attorney, attorney. Yes, Jason? Yes po. Attorney, gusto ko lang po itanong, sa tingin niyo po ba itong uh, sinampa po sa inyo ng Department of Justice ay may kinalaman po ito sa mga pamilya Duterte since kilala po kayong kalyado ng mga Duterte, lalo na kay Vice President Sara Duterte at naging secretary rin po kayo ni uh, po kayo ng kabinete ni dating Pangulo Rodrigo Duterte. Wala na pong ibang dahilan sa kanilang pagsamba ng kaso na non-bailable uh, laban sa akin kung hindi ang aking malapit na relasyon sa pamilyang Duterte. Kaya na aking sinabi kanina, um, talagang pinag-iinitan nila ako sa mulat mula doon pa lang sa Quad Committee ng uh, Quad Committee ng Kongreso dahil akong pinagbibintangan nila na nagpakalat nitong pulvoronic video. Alam ko po yan dahil ako naman po ay naging kongresista at yan ang nag sa akin ng mga malalapit kong kaibigan sa kamera. At ang sabi pa nga nila, hindi nila titigilan ang pamilyang Duterte at ang kanilang mga aliado hanggang hindi na sila tuluyang mapulbos. At bago pa nila sinimulan itong Quad Committee hearings, ay eh sinabi na sa akin ng mga kasama ko sa Kongreso dati kung anong plano na. Plano nila no, na ipakulong si Presidente Duterte sa Daheg na ipa-impeach at patanggal si VP uh, uh, Duterte bilang Vice President, ipakulong si uh, Congressman Pulong at si Atty. Uh, um, niya Carpio para sa non-bailable offense. At nadawit nga po ako dahil sa pulboronic video, ngayon po sinampahan ako ng non-bailable human trafficking. Sir, uh, lastly po, ito rin po ba yung may kinalaman po sa May 12 elections at maging sa nalalapit na po na uh, 2028 presidential elections? Eh, well, nagkaroon ng isang report naman po talaga ang isang pahayagan dyan sa Maynila no? na nagsasabi na talaga meron silang oplan para nga sirain ang mga pamilyang Duterte at kanilang mga aliado. Sa tingin ko sa mga nararating pang panahon, marami pang uh, mga pangyayari. Nagsalita na po ang VP Sara na kabilang ang kanyang pangalan sa mga tao na aarestuhin ng ICC. Actually, sinabi ko sa kanya na may nakalap na rin akong impormasyon dito sa Netherlands kaya lang hindi ko pa pinarating sa kanya dahil kumukuha ko ng ng uh, second confirmation, no? Pero, uh, nagulat nga ako na bagamat hindi ko pa mismo rin report sa kanya, eh na nakuha na niya yung balita, no? So, ang balita ko po ay uh, merong dalawa nang uh, na-issue na, na warrant of arrest at uh, bagamat hindi pa ako nakakakuha ng kumpirmasyon na isa sa dalawa si Vice President Duterte, yan po yung naunang ulat na natanggap ko na hinahanapan ko pa ng second at saka third verification, no? So, um na nakasaad din doon sa Oplan no nagagastos sila ng 8 billion para tuluyang matalo mga kandidato ng Duterte at ang kanilang mga supporters at siyempre eh, nararian yung katunayan na uh, single out naman nila yung dalawang kandidato ng uh, Duterte siya uh, Senator Bongo at si Senator uh, uh, Dela Rosa para ma-arresto rin ng ICC Maraming salamat Ernie Maraming salamat Jason Okay? So, maraming... Thank sir. Yes, sir, okay. Opo, na hindi ko nasagap kung nasagot nyo kanina. Pero um, paano nyo po didepensa ng inyong sarili doon sa case na isinampa ng DOJ kung kayo ay nandyan? Uh, siguro hindi nyo naman yung ano niyo yung punches, but still, how do you intend to ano, defend yourself po? Well, 34 years of legal practice naman po ako. No? Uh, and also a professor of law at the University of the Philippines College of Law. So alam ko naman po mga remedyo. Hindi ko po tatakasan yan. Haharapin ko rin, pa rin po sila sa korte dahil meron naman pong karapatan ng kahit sinong mamamayan magsampan ng petisyon pag nagkaroon ng grave abuse of discretion. Ang kahit sinong taong gobyerno. At kapag sila ay nagsampa ng non-bailable na kaso ha, na walang kaibide-ebidensya, in my mind that is grave abuse of discretion. Salamat po, Secretary. Salamat din pa. Sa so, patuloy pa rin po ako naniniwala sa ating kudikatura, baga tuloy na ako nawalan ng tiwala dito sa ating hekotibo. At yan naman po ay uh, consistent din no, sa aking paniniwala na habang nandyan ang Marcos Jr. bilang Pangulo, eh walang mabuting uh, uh, magre-resulto dyan para sa bayan. Okay? Kung wala na po kayo, katanungan, maraming maraming salamat po at napagbigyan niyo ako ng uh, Pagkakataon na madinig ang aking punto de vista, ang aking uh, masasabi lang po sa uh, mga uh, supporters ng Duterte at yung mga naniniwala sa akin, kapit bisig po tayo dahil uh, naniniwala ko that in the end, the good will always prevail over the evil. Maraming sir, salamat, sir. Sir? Yes. Sir. Sorry, sorry, yung grave abuse of discretion, paano yun? Um kailan? Kailan mag-file? Kailan po yon? Um wala pa po ako natatanggap na resolusyon eh. Nakakalungkot na so, na dito sa Pilipinas, nauuna pa ang media kaysa doon sa mga partido sa kaso na nalalaman ng mga desisyon. No? So, I, something has to be done about this. No? I don't think so, it should be that parties to um, a preliminary investigation will find out about the decision against them from the media. No? Hanggang ngayon po, wala pa ako natatanggap. So kapag may yung resolution ng uh, DOJ tapos uh parang bago pa mag-issue ng resolution ng court na kung may um, sa arrest warrant, probable ano, cause, ganun sir? Everything is speculative now kasi hanggang ngayon nga po hindi ko pa alam kung ano talaga ang resolution ng court, eh, ng, ano, ng uh, prosecution panel. Uh, dahil uh, talaga naman ako nalungkot nang nalaman ko may ganyang desisyon kasi naniniwala talaga ako doon sa katapatan lalong-lalo na nung uh, chair ng uh, prosecution team. No? At gaya gaya na aking sinabi, matindi siya talaga siguro yung pressure na inapply sa kanila. Pero yung delay sa pag resolve ng kaso ay napapakita na talaga nagkaroon ng alinlangan no, sa pag file ng kaso laban sa akin. No. So hayaan muna natin na ma-receive ko yung uh, um, resolution na yan. At aking sinasabi bilang abogado, I will continue to avail of judicial remedies. So hindi po ako magiging pugante. I am not evading arrest. I will be exercising my rights to avail of judicial remedy and exercising my rights as a human being under the International Convention on the Rights of Refugees and Asylum Seekers. Okay, sir. Thank you. Balitaan nyo na lang kami, sir. Abang-abang lang kami. Okay. Maraming salamat po thank talaga you. sa inyo. Thank you. Thank you, sir. Have a good day to everyone.